Samantala, nanindigan naman ng hepe ng PAGASA na hindi nagkulang ang ahensya sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon sa publiko tungkol sa hagupit ng Bagyong Kristine. Ito'y matapos manawagan si Senator Francis Tolentino ukol sa buo at wastong pag-uulat para anya maibsan ang mapaminsalang epekto ng bagyo. Gayon din ang panawagang magbitiw na sa pwesto ang administrator ng PAGASA. Ang buong detalye sa ulat ni Kyle Bulyas.
Nanindigan ng PAGASA na siyang Weather Bureau ng Pilipinas na hindi sila nagkulang sa pagbibigay ng impormasyon sa publiko tungkol sa hagupit ng Bagyong Kristine. Ayon kasi kay Senator Francis Tolentino, mas nakapaghanda sana ang mga lugar na tatamaan ng bagyo kung naiulat lang ng PAGASA ng wasto ang dami at lakas ng ulan na ibubuhos ng bagyo. Kaugnay nito, sinabi ng senador na kung hindi makapagbibigay ng wastong datos ang PAGASA sa publiko, mas mabuti umanong bumaba na lamang sa pwesto ang pamunuan nito. Ginawa ni Tolentino ang pahayag kasunod ng pagbisita nito sa Talisay, Batangas kung saan dalawampu ang nasawi dahil sa landslide. Samantala sa programang dos por dos, sinabi ni PAGASA Administrator Doctor Nathaniel Servando na walang naging pagkukulang ang mga weather forecaster sa pag-uulat ng mahalagang impormasyon. Bukod kasi sa Tropical Cyclone Wind Signal o ang lakas ng hanging dala ng bagyo, naglalabas din ang PAGASA ng heavy rainfall outlook tulad ng yellow, orange at red rainfall advisory na tumutukoy naman sa dami ng ulang ibubuhos ng bagyo sa isang lugar at ang mga posibleng panganib na dulot nito. Bukod dito, sinabi ni Servando na hindi lang naman ang buhos ng ulan ang pangunahing salik kung bakit nagkakaroon ng baha at landslide.
Susceptibility of uh, an area to these hazards, I'm referring to floods and uh, landslides naman, ay hindi lamang rainfall, no, ang nakaka-influence but uh, other factors kagaya po ng uh, land use or uh, development, no, along uh, the slopes.
Mm. Yung ah, topography. Oh. Mm. Mm. So maraming factors ano
And uh, yeah, yes, uh, una, yeah, yeah, of course.
na, na, na.
Samantala, sinabi ni Servando na nirerespeto pa rin nila ang pahayag ng senador at tiniyak na bukas sila sa anumang uri ng kritisismo para sa ikaaayos ng kanilang serbisyo sa publiko. Nagpasalamat din si Servando sa patuloy na pagsuporta ni Tolentino sa PAGASA, lalo na sa pagtataas ng kanilang budget nitong taong twenty twenty-four. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.